Saan mo nakilala yung asawa mo?
Taga doon lang siya sa amin. Ay, sa ako.
Hindi, yung ngayon.
Ano yun?
Po, naka-kneel lagi kayo. Paa po, pwede niyong ganyanin yan. Kuha. Then after that, iaangat natin. Pwede po scoop, pwede po pa ganyanin. Count iaangat tayo. 1, 2, 3, go. Tuhod na isa. Lagay. Okay. After that, ang gagawin natin, yan. Pag dito ang kanya na, ang injury ni 15 set up.
Victim of love.
Yan, wala po isang tap.
Victim of love.
Okay.
May cellphone pala dito.
Ayan. So, same pa rin po, right over left. Then, same dito.
Yes, right over left, right over left.
Basta right over left, right over left.
Pare-pareho lang.
Yes, ma'am. Tatandaan ko sir. Saka magtatanggal. Ayan. So, tayo ko sir, model natin ikaw. Yan. Ikaw, sir. Wala kasi siyang dibdib eh. Hindi na ano.
Wala sabihin tayo, dapat ako yung ano.
Ayan. So, right over left, left over right. Kung napansin nyo, una ko muna, ayan, hinat nyo dito. After that, mahaba dyan, dito naman ang susunod niya. Kuha ko ang breast. So, mamaya po yan ang i-perform nyo. Okay. Next natin.
Paano kami?
Ano mo lang, pipili kayo ng iba. For example, sila ma'am.
Ah, sa kanila gagawin.
Yes po.
Sa akin gagawin mo.
Kailangan yung mga ako, gusto ko pag ito ano. Ganito kasi, para ganyan. Yung sa apex po, insert nyo dito.
Oo. Apex.
Yes po, baba. Then, same thing po ang procedure. Okay, right over left. Then left over right. Ma'am, paano po yung mga sobra? Ang gagawin niyo po yan dito.
Tatake.
Yes po, tatago niyo lang yan. Then, syempre, ang gagawin niyo naman dito, ikot-ikot niyo lang or pwede niyo pong ilagay masyado pa malaki. Para maluwag lang po. Thank you. Next, ang kamay dapat ng victim niyo po, ang nakalabas lang po hanggang dyan. Kuha po. Yes. Ayan. So, yan po yung arm sling natin. Syempre, same pa rin po ng procedure. Mamaya tatanggalin po po yan. Next, underarm sling naman po. Same pa rin po ang apex natin. So, ganun ulit. Wala namang kabayan.
Kaya magiliw.
Okay. Okay. Next naman natin, ito po, baba ulit. Sa ilalim naman po ng kilikili ni patient. Yes po, right over left pa rin po. Medyo tatagal na kayo dito yung pag ano, so, dapat ito, ang gagawin niyo ulit, ikot-ikot. Ayan. Pag masyadong mahaba, kasi yung ibang ganitong triangular bandage natin. Yes po.
Lahat po ito ipaperform namin ngayon sa
Bunutan madam. Ay, bunutan sir, ang gagawin natin. Kasi, ang ginagawa, dati kasi ang ginagawa ko, pinapipili ko sila. Ngayon,
Underarm.
Head naman head.
next naman natin head. So, sa head natin, mapapansin niyo sisimulan ko yung lahat po ng iba kinakabag. Same procedure po, tupi-tupi lang.
Ito lang, ito lang.
Yes po. Ayan. So, sa head natin, pag may burn dito, syempre, babandage natin. Ayan.
Oy, okay.
Uy, Bombay. Ay, ano?
Then after that,
Arabo.
Ano?
Arabo.
talikod kasi.
Member ng ano,
Ayan, so napapansin nyo, ayan. Lahin nyo to. Then, oh, harap ulit sir. Salon.
Mang
Right over left.
ano yan, number?
Pepeng.
Blow dry na po. Blow dry na po, sir.
Mang Pepeng.
Okay, left over right.
Siya mo natin kunin nyo.
Then, syempre, lagay ko ulit.
Oy, headband yarn.
Padana, saan mo isip mo?
Madali yan, oh.
Okay, after that, yung nasa likod natin, sa likod ni patient natin, yes po.
Ay, yung apex.
Tago din.
Tago natin.
Ah, pwede na.
Parang siya Bombay na yun.
Yo.
Okay, kuha po.
Yes.
Pag dito ang ano yan ha. Next naman natin, ang ganun gagawin nyo dyan mamaya.
Okay, forehead natin.
Forehead.
Sa forehead natin, kailangan na natin ng narrow cravat. So, gagawa na kayo ng cravat niyan. Yes po. Then, ito madali lang. Kasi ang gagawin nyo lang naman dito, ikot lang din. For example, ang apex niya, since forehead to, ang apex lagi, dapat nandun po yan sa injured po. Yun lang ang tatandaan nyo. So, apex, ikot. Ikot lang natin. Same lang din procedure. Right over left, left over right. Then, syempre, tago. Skipan. Para mabumbay na sir.
Ito ba?
Ayan. So, after that, syempre, tatanggalin ko ulit yan mamaya. Next naman natin, ear cheek jaw. So, kailangan pa rin ng narrow cravat. For example, ang problema ni sir, ang injured niya sa right ear niya. So, ang gagawin natin, since nandito yung apex, yan. Gagawin niyo ngayon.
Parang maghihilip ka. Parang magbibitay.
Isa, ano yung isa patay para close yung mouth.
Oo.
Ayan.
Ay,
Yes po. Right over left pa rin po.
Pero one time, ay, ma'am, dito, ginano nila.
Yes po, ikot lang po.
Tapos no.
Yes. Kaya tinawag siyang right cheek jaw.
parang ginawang helmet. Parang ginawang helmet, no?
Yes.
Ang boxing no.
Bagay mo yan. Bagay mo yan. Okay na dyan.
Okay, after that, okay na, clear na. Proceed naman po tayo sa shoulder.
Shoulder.
Sa shoulder naman natin, so medyo broad cravat ang gagawin natin, ayan, semi-broad cravat. Yan. So gagawin mo sir dito, okay sir, yan, yan lang. Then, ikot. Ikot na lang. Di sir, siyang baba. Ikot tayo sir. Okay.
Ah, okay. Shoulder. Shoulders, knees and toes, knees and toes.
Okay, then, same. Kaya kailangan dito kami dito. Right over left. Left over right. Pag-aralan ito, madam ha?
Yung apex mo sa taas ng shoulder.
Yes po, shoulder natin dito. Yes po. Yan. Kailangan na po dyan, medyo broad dito.
Parang hindi gumalaw. Hindi gumalaw.
Sige pa natin madam.
Hindi siya.
Dito.
Okay, after that, ano next na gagawin?
Dito ba?
Shoe on. Shoe on.
Ito din ako eh.
Okay, next naman natin is, wait lang sir, knee next bali, same lang din po yun. Bali, ang tupi nyo lang po nun, naka, ang tawag dito?
Yan.
Naka-narrow cravat pa rin po. Ito ba ginagawa ko kanina? Ito na yung pinabati.
Ito lang din.
Same lang din po yun.
Nasaan na ang apex ano?
Dito, sa linya.
Dito sa ano?
Ikot lang po yan. Kuha po. Yes, madam.
Ganyan, dito.
Yan, ganyan. Ikot nyo lang. Okay, ma'am, para ko masyado mahaba. Pwede nyo naman iikot ulit yun. Depende yun sa inyo. Basta may pressure din po doon. Next naman natin, shoe on, shoe off. Kailangan ko ng shoe ano po?
Diyan.
Ito.
Taas na yung paa.
Uy, ito na.
Ito. Ito ako. Ito. Dito.
Set. Ay, di ba pala?
Hindi, apat-apat lang. Okay, sige. Yan. So, when you say shoe on, so kapag shoe on po, may sapatos o wala?
Meron.
Meron. So, kapag meron sapatos, so una yung gagawin, dito sa baba, then, ihilahin niyo siya, parang ano, tawag dito, dorsal flexion. Alam niyo nakaganyan? Yes, nakaganyan.
Nakakilala
Then, after that, dito po sa likod, yan. Kailangan lang yan. Okay, yan natin. Taas. Yan, medyo dapat yan. So, yan. Then, mula po dito, i-next ko lang po yan sa likod ha. Mula po dito, pasok. Pwede rin ganito para madali. Cross na lang natin. Pasok sa kabila. Pasok, then right over left. Then left over right.
Oh! Ah!
Okay. Yan po yung shoe on. Ngayon, paano kapag shoe off?
Shoe off na buwan.
So, pag shoe off po, katulad ginawa ni sir, mula po dito, cross po dito.
Yes po. Okay, right over left.
Right.
Left over right.
Hindi, iba. Yung sa taas na nila.
Then syempre, tawag niyo. Kuha po. Actually, mas maganda po kung na medyo sa toes niyo yan, ano, para at least hindi bababa. Yes po.
Parang pwede sa yan, ganyan.
Yan, pwede niyo i-close niya para at least ano. Kuha po. Then after that, syempre, check ko na lang din mamaya, hihilahin natin yan. Kuha ngayon, mga maganda, pag-practice niyo, ito pwede sa
Isa pa. Okay na, kunwari. Okay na, pagod na pagod. Okay.
Okay. I'm done.
Check the ano na.
Check the
CMS.
LLM muna.
Oo, LLM. Bilangan mo ulit. Sa carotid na.
Down sit up.
The victim is suspected spine injury.
Pero
Negative pulse, negative breathing.
mamaya na, after you make it
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3. Good day, sir. I'm Rhodeejoy Padilla. Today I'm going to demonstrate administration and prescribe of medication. So wash my hands, sanitize, wear gloves, and prepare materials, and I will proceed to my patient. Hello, ma'am. Are you ma'am? Ma'am, so, as a person po, kailangan niyo pong uminom ng gamot at kailangan po natin ng gamot ng inyong tenga para matanggal po yung earwax ninyo. Okay po? But before that po, I will your vital signs po. Your vital signs, okay naman po. So, babalikan ko po kayo para sa gamot po ninyo. Okay? I will come back. Remove my gloves and wash, sanitize, and wear another gloves. Hello, ma'am. So, ngayon po, puproceed na po tayo sa gamot ninyo. But before that po, I will state the 10 rights. Okay po? Right patient, right time, right dose, right medication, right patient position, right assessment, right evaluation, right documentation, right to review. So, okay po, ma'am. Then, proceed na po tayo sa inyong medicine, ma'am. So, ma'am, lalagyan ko lang po ng auto ng inyong tenga. So, i-move ko lang po yung ulo niyo. Pag po, okay po, ma'am. So, ma'am, lalagyan ko lang po ng Tylon yung tenga niyo para pag may tumulo man pong leak, eh, hindi po mapunta sa pasyente. Okay po, ma'am. So, ngayon po, maglalagay na po tayo ng 2 drops of Otosol po. For the ball, 2 drops of Otosol. And then, massage po. Okay po, ma'am. Ma'am, tanggalin niyo po muna. Then, I will come back in 15 minutes. Okay po? So, hello, ma'am. 10, 15 minutes is done. So, I will remove po this ito. So, ano po, lang po. And ma'am, I will get the vitamins po. Okay po. Wash my hands, sanitize, and wear. Ma'am, inom po kayo ng vitamins. Inom po kayo ng vitamins. Para, okay na po ba, ma'am? So, ma'am, ating water na gusto ko po bang may hindi na tayo nakita ng video. Okay. So, ma'am, balikan ko po kayo ulit. Rest muna ng mga 15 minutes and I will come back po, okay? Para bumaba na po. And I will do my aftercare and later po I will get your vitamins. Okay? Remove my gloves.
Ma'am, I will for the your vital sign is okay. So, pwede po tayo sa apat na talino. Check lang hand wash, sanitize, and wear another glove. So, ma'am, iwanan ko lang po kayo. So, 1, 2, 3.
Oo.
Spray.
Okay, sir, let me in 40 hours. Okay, sir, I got
Ako kasi
sir, I will do this in 40 hours.
Ay,
Sir,
hindi.
I will do this in 40 hours.
Ay, <laughs>
Sir, you are to.
Ako nga hindi na. Hindi talaga ako nag-ano. Wala ako doon sa mga when to stop ano, CPR.
Ayan. Kinakabahan na ako kanina.
Hindi ko alam sasabihin.
Kaway, kaway!
When to stop CPR.
Yung
Body substance isolation precaution. Okay, kaya mo yan, Kit. May time pa.